Taong 2020, September, yes, this month, nung mabili ko ang motor nito. At hanggang ngayon, 2024 na, ay malakas pa rin, matibay, matatag, at higit sa lahat, matipid sa gas. Siyempre sa 4 na taon na yun, marami na ring napalitan, lalo na yung maintenance parts, which is very important sa akin. Sa looks, paunti-unti, I prefer it na ganyan lang siya kasi siyempre ginagamit ko pang hanap buhay. But eventually, pagagandahin din natin to. Sa loob ng 4 na taon, sobrang gamit na gamit po itong motor na ito sa akin, mga ka-riders. He started as a Mr. Speedy Rider, then became Lalamove, tapos nag-Borzo, and then now, isa na akong Move It Rider. At sa taon ding ito, after 4 years, ay naputol na po, nasira na ang kanyang brake pedal spring. Kaya before we celebrate this 4-year-old Yamaha YTX 125, let's DIY muna natin to. Kaya stay tuned lang kayo dyan mga ka-riders and stick around. Alright, so sa pagtanggal nito mga riders, madali lang naman, lalo pat putol na. So hindi ka na mahirapan na baklasin. Gagamitan lang natin ng tools na long nose na pliers. And then after nyan, aalisin natin yung parang alambre or wire na nakabaluktot dun sa pinaka-thread yung kinakapitan ng brake pedal. Kasi yun yung nagsisecure sa kanya eh. Then right after that, once matanggal yan, naalisin natin yung washer na post yun. Baklas na, no? So, ganun lang kadali. And then, ang ipapalit natin, ito nga pala, itong pinalit ko na ito, ay binili ko po ito. Actually, in order pala sa Shopee. Sa panahon ngayon, kahit hindi na kayo lumabas, pumili na lang kayo online sa Shopee. Marami po kayo mapipilian ng mga parts ng motor sa Shopee. At legit po yan, mga okay po siya. Basta tingnan nyo lang yung reviews, no? Para makita nyo kung maraming bumibili, kung maganda yung review, no? Kung may pangit naman, eh, hanap pa kayo na iba. So, ganun lang naman ang ginagawa ko. Ako, honestly, doon ako bumibili sa Shopee talaga. Alright, so cut na natin. So, gawin na natin to. Then yan, papasok mo lang yan. Tapos, isi-secure natin dun sa may maliit na butas. Yan, and then pag naipasok na, ikakapit natin yung parang naka, ano tawag nito? Naka-bend na parts nitong spring para dun sa brake pedal mismo na apakan. Ano, kasi yun yung magsisilbing parang ano eh. Once sa tinapakan mo yan at nakakapit na siya dun, babalik siya. Magba-bounce back lang siya, di ba? Hindi siya yung pag wala kasing spring, of course, pag walang spring, eh pag nagpreno ka, eh nakatuon lang siya sa pababa. So ikaw na mag-ano, parang sisikwatin ng paa mo. So ganun ginagawa ko habang wala pa tong spring. May biyahe pa rin ako kahit walang spring. Eh ngayon may spring na, so automatic babalik po yan agad. So yun ang kagandahan nito.
Right, so ganyan, ganun lang kadali mga riders, no? Yan, nakabit na. Ipasok na natin, okay na. So pwede nang bumiyahe ulit. But for the meantime, gusto ko lang sabihin na I'm very thankful sa motor na to. It's because 4 years na po sa akin to at talagang sobrang gamit na gamit tong motor na to sa akin. Nung may trabaho pa ako, and then meron pa akong side job na extra job na Lalamove nga at Borso, and nag-Grab Express pa nga pala ako. So yun, talagang gamit na gamit to, ano? Talagang kung saan saan ako nakarating, malayo na rin yung mga narating ko at paikot-ikot sa Manila. So yun, talagang sulit tong motor na to. Panalo, sobrang mura din, sobrang tipid din sa gas kahit na karburador siya. It's because 125cc. Tapos madali pang ayusin, no? Kahit sa sinong rider dyan, mga simpleng mamamayan lang na tulad ko, kayang-kaya itong ayusin as long as you have tools or enough na gamit para pang ayos ng motor. And ang dali lang din linisin kasi naked yung dating niya eh. Para sa mga medyo masiselan at hindi type yung ganitong klase ng motor, well, marami namang mas advanced ang features at mga may safety features. Marami po dyan. Yun nga lang, medyo mahal. 100K plus na sila. Minsan naman merong below 100K, like 80 to 90 ganon. Ito kasi, category nito is pangmasa. It's a Pantra Classic na style na motor. So pang tricycle, pang kargahan, pang trabaho talaga, and everything, no? So talagang sobrang sulit na motor nito para sa isang simpleng gagamitin mo lang pang trabaho, pampasok sa trabaho, and then uwi, and then kung gusto mong pumasada pang tricycle, anything, pwedeng pwede po siya kahit ano. As a owner ng ganitong klase ng motor, ginagamit ko po siya pang hanap buhay. Kaya sulit to, panalo, sobrang mura, tipid sa gas. It's 4 years na, maganda pa rin yung takbo ng motor. Siyempre, pinapalitan natin, naalagaan natin yan eh. Pag nagkakamali naman ako, eh, siyempre natututo tayo doon at next time, magiging maayos na yung motor natin. Alright mga riders, so yun lang naman po ang gusto ko i-share sa inyo. Si 4 years na siya at hanggang ngayon, malakas, matatag, matibay pa rin ang motor nito at matipid sa gas. Ang sikreto lang naman dyan eh, alagaan nyo sa linis, no? Kung kaya nyo araw-araw, mas mainam. Kasi honestly ako araw-araw, laging umuulan, kaya dapat gusto ko kasi laging parang bago yung motor ko. Kumbaga parang pag malinis tingnan, ang gandang tingnan ng motor, parang bagong labas sa kasa yung dating. So kahit sabihin nating luma na siya tapos murang klase ng motor, eh maganda pa rin tingnan kasi malinis. Plus, alaga sa engine oil, yung pagpalit ng engine oil at kasabay ng oil filter, no? Lagi po yan. Ako ang ginagawa ko monthly na. Dati 2,500 kilometers, sumabot pa nga ng 5,000 kilometers, pero mali yung 5,000 kilometers kaya nga nag-engine flush ako. Ngayon, dahil sobrang gamit na gamit ko na siya, dahil ginagamit ko nga panghanap buhay, monthly po ako. Hindi na ako nag per kilometer. Total, mura lang naman yung engine oil at oil filter nito, yung mga 300 pesos, yun na yun lahat. At pagdating naman sa gas na ginagamit ko is 95 octane, premium.
Yun po ang ginagamit ko ever since. The reason is because meron siyang additives na tinatawag. So, mas nakakadagdag ng magandang performance. Mas makakaiwas tayo sa mga wear and tear na tinatawag, no? Unlike dun sa regular. I don't know, but para sa akin, effective yung ginawa ko at wala akong naging problema pagdating sa kanyang fuel. At ang huli, yung kanyang maintenance, no? Pagdating sa maintenance, yung mga basic lang naman like cable, kaya namang palitan yun eh. Kahit sino kayang gawin yun. Yung pag-adjust ng cable, pag-adjust ng mga parts niya, yung sa gulong, or kahit ano dyan mga ka-riders, as long as kaya mong gawin, alam mong gawin, walang problema doon. Pero pagka medyo mabigat na yung problema na kailangan ng expertise ng mekaniko, dalhin nyo na po agad. Ngayon kung wala pang budget, kasi ako minsan walang budget eh. Pag may remedyo ka na kaya mo agapan pansamantala, then pag nakaipon ka, after 3 days, paayos mo na. Ako po ganun ginagawa ko. Kaya tumatagal. Kaya ito, oh, 4 years na yung motor ko at naging okay pa rin naman. Wala naman masyadong naging issue. Although marami na napalitan ng mga maintenance parts niya. Kasi talaga nangyayari yun sa buhay natin bilang isang rider. Lalo na kung ito yung hanap buhay mo, ang pagmumotor. Alright mga ka-riders, at hanggang dito ko na po tatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood out there. At sa mga subscriber ko, thank you very much sa walang sawang pagsuporta. Alright, so RK Ventures. Thank you.